Talagang nakikita na sa saan yan, John?
Yung
Yung cellphone ako na nagluto tayo.
sa
Mindanao.
May blank.
Mindanao.
Yung nagbili kami ng lechon.
<laughs> Oo.
Sa John? Panakan?
Napakain diri boy Len.
Sa Panakan.
Pagkita na mo napakain niya rangan ng Nadin? Mabuwa ang hara lagi ko man
Ah, may bagay. Ay, marasa.
Ay, tayo marasa.
Okay, okay na rin.
Dire pa.
Adiri pa.
Wait, ano kay waray lagi kuan.
Maghintay ka.
Oh, kali kaya ko nang haluon gani.
Dili pa. Waray na
Di pat
Pamandik ko.
nga ni ay.
ginahalo.
Kulang para 20.
Alay, waray ice. Oho, waray ko masugo kay dire pabagtik sa
Tag-gis.
Hindi.
ice sa sakob.
Okay natin, bisan pera lahat abuton, babay ko na na.
Kay tubo da nga ni.
Ari ng mga suki.
Kung ano lang kas.
Bili kayo ulit ha.
Kanina pagod ilin.
<laughs> Bili kayo ulit.
Tutulo na kami sharing na lang kami.
Sige na, umalis na kayo.
Waray na nga ni.
Nakaka-istorbo kayo dito. <laughs>
Waray na color niyo.
Gantay ko.
Pinalo ko na.
Inaton nga ngaran.
Niwanan. <laughs> Oh, yun yun.
<laughs>
Welcome to my vlog.
Oh, adi na. Waray na god. Tulo la iton kutob. Waray ice.
O, bayari na.